Ito guys, so ayan, naka-promo sila ngayon dito. Less five hundred, ayan oh, para dito sa Honda Click version three. So eto guys, yung promo nila, pagka nag-avail po kayo nitong brand new na Honda Click, uh, within six months, meron kayong uh, discount na five hundred pesos, no? So after a year po, no, uh, magiging two hundred na lang. Pero napakalaking bagay yan, no? six months, less five hundred. Guys, itong Honda Beat version three, kasama po sa kanilang promo na naka-less five hundred sa loob ng six months. So good news yan guys, so avail na kayo rito, no? Welcome back again to my channel. So isang magandang araw at mapagpalang araw muli, at uh, we're alive and kicking strong. So we're happy kasi nakapag-motovlog na ulit tayo. Uh, alam niyo naman, medyo ilang araw tayong walang uh, content. So ayun guys, uh, bago nga pala ako magsimula, no, kung uh, bago ka lang po sa aking channel, baka naman makalambing po sa inyo ng uh, subscribe, like, share, comment. Paki-hit nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. So ayun guys, this time guys, ang uh, content po natin ngayon is about sa mga uh, latest update po, no, dito sa uh, kasa na to, na kung saan ay meron silang uh, magandang promo. So ito mga puro brand new po itong uh, content po natin ngayon guys. So ayun guys, uh, yung requirements po nito guys, uh, madali lang po, no. Uh, halos uh, kaparehas din po ng ibang mga kasa na easy as one two three lang yung kanilang uh, requirements. So uh, for example po, no, yung uh, kung ikaw po ay empleyado, yan, two by two picture, uh, proof of bill, uh, two pieces na two by two picture, proof of billing, proof of income. Ayan, tapos yun, kung ikaw naman po ay uh, nagninegosyo, ayan, proof of billing, proof of income, two pieces na two valid I D or uh, barangay permit or mayor's permit. So ayun lang guys, so yung requirements na ito po, uh, pipin ko na lang po sa description box. Tapos uh, request lang guys, uh, pakitapos niyo po yung uh, ating video para updated po kayo sa mga ibang uh, presyuhan at uh, yung uh, ibang detalye. So yun lang guys, samahan niyo ako, let's go! Sa first stop natin dito, no, Honda Beat na version three. Ayan. Uh, update ko lang kayo sa latest na presyuhan dito sa Motor three. So eto guys, ang combination ng color nito is uh, dark blue or navy blue. Kung hindi ako nagkakamali. Tapos apple green. Ang ganda ng color nito, no? So parang bagong labas to, ah, kung hindi ako nagkakamali. So check natin yung uh, new prices niya, no guys. seventy-two thousand three hundred ninety yung kanyang uh, cash price.
Tapos down payment nito guys, four thousand. Opo, version three na po ito, three thousand six hundred eighty-six ang kanyang three years installment. So ito po yung uh, general appearance itong uh, version three ng Honda Beat. So ito guys, ay hindi po ko nakakalam, ito ay meron ng charging port. Kaya guys, sa mga nag, uh, naghahangad no, na balang araw magkaroon ng uh, charger, itong uh, Honda Beat, ayan. So na grant ng Honda. So good news po yan sa mga Honda Beat enthusiast. Enthusiast. So ito, meron na po siyang charger. So ayan, oh, check natin, no. So ito maganda, parang mas lumapat na yung gulong nito, ah. So check, check, do double check natin. So ito guys, yung sinasabi ko sa inyo na meron na siyang charger. Ayan. So ayun, oh, ang ganda, lupit, diba? So power output, yun oh, may charger na guys, oh. Oh, diba? So malalim pa rin yung kanyang uh, bulsa. Tapos ito, ah, uh, uh, yung dati pa rin na auto, pero meron siyang uh, digital panel dito, no? So yung appearance niya, so halos ganun pa rin naman guys. Ang, uh, na, ang nadagdag nga sa kanya is yung kanyang charging port. So ayun. So eto nga guys yung uh, promo ngayon. Tapos ayan, no, pagka uh, note lang natin, no, na ito uh, according sa L T O, pagka kumuha ka ng any type na brand new na motor ngayon, basta nakasakop siya ng May two thousand twenty-three na registered siya, pasok na siya sa libreng three years registration. Yan ang magandang balita guys. F Y I sa hindi pa po nakakaalam. So ayun. So guys, uh, next stop natin dito, Honda Beat na version two. Yan. So kasama rin po ito sa promo nila na less five hundred. Ayan. Less five hundred. Sa loob ng six months. Tapos yun nga guys, uh, dahil uh, month of October na, pasok na to sa free three years registration. Uh, kasi pag kumuha po kayo ng brand new ngayon, at uh, pasok siya sa category na May two thousand twenty-three, yan. three years na po na free yung registration niya pag mga brand new yung kinuha niyo. So ito po yung latest presyo ng Honda Beat version two, Beat one ten, seventy-one thousand eight hundred ninety. Tapos four thousand ang kanyang down payment. Tapos three thousand six hundred twelve yung kanyang uh, three years installment. Ang color na nandito ay silver and apple green. So eto guys, syempre F I po yan at wala tong charger. Wala pa siyang charging port. Version three po yung meron. So abang-abangan nyo lang po yung ating uh, vlog para dun sa version three. Uh, nagre-request na i-vlog natin yung version three.
So ayan guys, pamilya naman kayo sa itsura ng Honda Beat. Ayan. Next up natin, itong uh, meron ditong T M X one two five. Ayan, no? Ito kasama to doon sa three years. Ayan, three years registration ng motortrade, no? So yung ang color na nandito guys is gray, no? Gray and silver. Price po ngayon ng Honda T M X for two thousand twenty-three is uh, fifty-seven thousand eight hundred ninety. Tapos ang down payment niya is three thousand one hundred. Tapos three thousand fifty-nine ang kanyang three years. So ayan, pang service, pang sunduan, pang negosyo, subok na subok na Honda Beat. Quality sa tibay. So, ayan. Guys, next up natin, R S one two five ng Honda, no? Meron ditong black, blue, gray, red. So, ang daming combination, no? one, two, three, four. Apat na combination ng color nito. Black, uh, red, black, blue, and gray. So, ito yung latest presyo po nito ngayong two thousand twenty-three, R S one two five, seventy-six thousand eight hundred ninety, four thousand nine hundred nine, four thousand nine hundred yung kanyang uh, down payment, tapos three thousand eight hundred nineteen ang kanyang three years installment. So ayan po ang itsura nitong uh, R S one two five kung hindi pa po kayo familiar, no? So may, yung uh, kanyang uh, seat ay medyo hawig sa Raider one fifty, makitid din po, makipot. At ito yung kanyang panel po, no guys. Ayan, no, naka uh, ordinary panel pa rin po siya. Ito guys, uh, ito, ito yung bago nating uh, picture ngayon, uh, itong Honda Wave two thousand twenty-three na F I, no? Honda Wave one ten, pero F I na siya. So ito guys, so, yan ang itsura niya, no? So halos uh, medyo naiba rito, no, sa kanyang uh, harapan, pati yung kanyang design dito, no, yung mga mga, mga papulis na design niya, no. Ayan, medyo iba na yung uh, itsura ng mukha niya guys, oh. Tapos may ganun pa rito na parang uh, sa pating, ayan, oh, sa gilid. Fender niya, ayan, medyo naiba na rin, no, fender niya. Tapos naka drum brake pa rin to guys. Naka drum brake. Headlight niya, hindi pa siya naka L E D, pati yung kanyang signal light. Hindi pa rin naka stock pa rin yung kanyang mga headlight at signal light.
So eto guys, oh, ayan. Biruin mo naka-F I na, no? So mas matipid na yan. Yung mga itsura. R S X. So yung kanyang uh, signal light tsaka tail light niya, naka uh, uh, valve type pa rin guys. Yan yung shock niya, halos ganun pa rin ang style. Kaya ito, iba na yung kanyang logo dyan, syempre. So mas naging uh, sporty na yung dating niya. Oh, yun, oh, meron na siyang ganun, oh, patulis-tulis. Oh. So, naka-add picture siya. No? Ito guys, wala pa siyang uh, charging port. So ito na yung uh, ignition niya, no? Uh, so yung bukasan niya ng seat cover, nandito na rin, no? So ayan. Yung kanyang on off. Tapos may lock na rin siya. So mas maganda na yung features nito, no? So yun. Ah, so hindi mo na kailangan ng susi. No, nakalock na siya. Oh. So para mabuksan mo yun, gagamitan mo susi. Pag out ka na, pag bababa ka na, itataas mo siya. Bago ma-open yun, kailangan mo susiyan. Ganda, astig. So mas uh, nilagyan nila ng sporty look dito sa gilid. Oh. Yun, oh. At ito nga ay mga pakurba niya.
Next up natin, ito merong Honda T M X Supremo dito, no? Honda T M X Supremo one fifty. So check natin yung price po nito ngayong two thousand twenty-three. seventy-nine thousand three hundred ninety yung kanyang cash price. Down payment is four thousand. Tapos ang kanyang three years installment is four thousand one hundred thirty-two guys. So ito yung uh, itsura ng Honda Supremo one fifty c c. So malaki yung kanyang headlight oh, guys. Kaya sa mga hindi pa po pamilyar sa one fifty c c. Tapos ito guys, ang maganda rito sa kanya, no, hindi na siya rubber yung kanyang uh, pang support dun sa suspension niya. So hindi ka na may stress na masisira siya balang araw. Ang ganda ng pagka-cover niya, no? So hindi makakapasok talaga yung tubig ulan, yung mga tubig-tubig. Na uh, pwedeng maging cause pagka wala kasing cover guys, papasukin yung langis. So ayan, naka-drum brake pa rin to guys. Guys, ang choices nyo ng color dito sa branch nila is uh, ito, merong blue, red, ayan, saka yung uh, white doon na una nating uh, na picture. No? So ito, kasama rin to guys. Sa lahat ng Honda Click nila, kasama yan sa less five hundred monthly sa loob po ng three years. Ayan. Latest pricing ng Honda Click. Ayan, no? So eighty-one thousand eight hundred ninety. Tapos ang kanyang down payment is five thousand five hundred. Tapos ang kanyang uh, three years installment is four thousand forty. Yan. So ito po ang Honda Click sa hindi pa po pamilyar, no? Version three na po ito. For year two thousand twenty-three nilabas. Yan. Ang color po ng nakikita natin dito is uh, dark blue, tapos uh, light yellow, and white, black. Ayan po ang combination ng color. So, ayan. So mas lumapad na po yan guys, ha. Ito, yung kanyang muka, mas malapad na kaysa dun sa version two and one, mas malapad na. Saka yung gulong niya, mas lumapad na po yan. Siyempre, F I po yan. So, F I po, fuel injected. Uh, ibig sabihin po niya, mas matipid na po siya sa gasolina. So, mas lumapad na po yung gulong niya sa likod. Yan. So, ito yung charger niya po, no? Ano yung charger, charging port niya. So, ayun.
So ito naman po yung ibang color na pwede niyang pagpilian. Nakasama pa rin sa promo nila na less five hundred sa loob po ng six months. Tapos after a year, magiging two hundred na lang. Next up natin, ito may nakita tayo dito ang Honda G T R one fifty c c, no? Ang color ng combination po niya is, uh, black. Next up natin guys, ito may nakita tayo dito Honda G T R one fifty. Ang color po nito is black, carbon, tapos red and gray. Ayan. So check natin yung presyo nito guys. Honda G T R one fifty yan, one hundred seven thousand eight hundred ninety. Tapos ang kanyang down payment guys is seven thousand five hundred. Tapos ang kanyang three years installment is, uh, five thousand two hundred forty-six po guys. Ayan. So ito po yung itsura ng G T R sa hindi pa po pamilyar, no? Ayan. So may carbon design po siya rito, no? Tapos F I na po yan. Yan ang good thing po, no? Naka F I na siya. Tapos yung kanyang headlight. Kaya ito po yung kanyang itsura na headlight. Yung kanyang signal light is naka bulb type pa rin po, no? Tapos fender niya, ayan, okay, maganda yung fender, gulong niya. Tapos naka disc brake, telescopic pa rin po. Tapos ito po yung itsura niya, no? Ayan. Ano, ganda ng design dito sa gilid, oh. Supra G T R one fifty, no? Sporty ang datingan nito. Ay, madilim lang dito guys, eh. Pero yung gulong niya malapad, no? Parang hawig siya sa sniper, pero malayo. Malayo yung pag-ano. Naka-digital panel na rin pala ito guys. So, ito na yung Honda Beat guys na version three. Uh, two thousand twenty-three model, no? F I pa rin siya guys. Uh, ang ganda ng kanyang uh, sticker dito, yung design ng sticker. So, ganun pa rin guys, naka-disc brake yung harap. Telescopic pa rin siya. Tapos ang maganda sa kanya guys, ayan, naka-combi brake na siya guys. So, ito nga, two thousand twenty-three. Na F Y I sa hindi po po nakakaalam guys, ang combi brake po, uh, ibig sabihin po niya, pag nagpreno kayo sa likod, sabay po yan, no? So seventy percent ang kagat ng preno sa likod, sa thirty percent naman po sa harap. So Iwas ano, no? Uh, disgrasya pag biglaan kayo nagpreno. So hindi siya one hundred percent nakakapit. So seventy percent lang yung likod. Tapos harap thirty percent. Ang pagkakaiba niya, no, sa version uh, two, itong version three is mas lumapat na dito, oh, guys, oh. Mas lumapat na. Iba na yung itsura na headlight niya, oh. Ayan, oh. Ito kasi yung version two, guys. Ayan, oh. Diba? Makipot pa siya, diba? Makipot. Tsaka ito, iba na yung itsura na headlight niya, oh. Ayan, oh. Ito, pabi, ano na siya, no? Medyo pa, uh, pabilog na siya, no? Pa-oblong, oh. Oh. Ayan. Mas mahaba na yung uh, headlight niya, mas lumapad. Ayan. Pati yung uh, kanya signal light, magkaiba na rin, no? Ito, iba na rin yung design dito. Ano, pansin nyo guys, oh. Ito may tatlong guhit siya, parang tatlong guhit sa loob. Pag kinapa mo siya, hindi mo makakapa yung guhit. Nasa loob siya guys. Ayan, oh. Ito iba, oh. Flat na siya, flat na may guhit sa loob. Ito naman, medyo bulky rito sa gilid. Itong version two. So, ayun yung, uh, tsaka ito guys, oh. Ito, yung version two, sarado siya. Sarado pa rito. Ayan, yung pag ganun na pa letter B. Dito sa version three, pa B pa rin siya, pero may butas na dun, oh. So, ayun. Diba? Yan ang mga pagkakaiba niya. Guys, hanggang dito na lang po muna, no? Kung nagustuhan niyo yung ganitong klase ng video natin, huwag niyo kalilimutan mag-subscribe, like, share, comment, pakihit niyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe and God bless.